Lilipulin ko sa balat ng lupa ang taong nilikha ko, mula sa mga tao hanggang sa mga hayop, mga gumagapang sa lupa at sa mga ibon sa langit. Pinagsisihan ko ang pagkalalang sa kanila. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Aklat ng Genesis, chapter six, verses five to eight and seven, verses one to five and ten. Nakita ni Yahweh na labis na ang kalapastanganan ng mga tao sa lupa at wala nang laman ang puso kundi kasamaan sa lahat ng araw. Pinagsisisihan ni Yahweh kung bakit nilikha pa niya ang tao sa daigdig at nasaktan ang kanyang kalooban. At sinabi niya, lilipulin ko sa balat ng lupa ang taong nilikha ko, mula sa tao hanggang sa mga hayop, sa mga gumagapang sa lupa, at sa mga ibon sa langit. Pinagsisihan ko ang pagkalalang sa kanila. Ngunit kasiya-siya si Noe sa mata ni Yahweh. Sinabi ni Yahweh kay Noe, pumasok ka sa daong, ikaw at ang iyong pamilya, sapagkat ikaw lamang ang nakita kong matuwid sa san- salinlahing ito. Magsama ka ng mga pitong pares mula sa bawat uri ng malinis na hayop, tig isang lalaki at babae, at tigdadalawa mula sa bawat uri ng di malilinis na hayop, tig-iisang barako at inahin. Gayon din sa mga ibon sa langit, tigpipitong pares mula sa bawat uri upang magkaroon ng bagong buhay sa daigdig. Sapagkat sa loob ng pitong araw, apat na pung araw at apat na pung gabi kong pabubuhusin ang ulan at lupa.
Papawiin ko sa balat ng lupa ang lahat ng may buhay na nilikha ko. At ginawa ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ni Yahweh. Anim na raang taon si Noe nang dumating ang malaking baha sa lupa. At pagkaraan ng pitong araw, nakalubog na ang lupa sa baha. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kapag pinagninilayan ko ito, ang pumasok sa kalooban ko ay takot dahil sa mga pagkakataong tumitindi na ang kalapastanganan ng mga tao. Wala nang laman kundi kasamaan ng puso. Sa ganitong paraan, parang patuloy na pinaalaala ni Yahweh sa atin na meron ding pagkakataong magalit at sabi niya, lilipulin ko ang, sa balat ng lupa ang mga taong nilikha ko. Kaya ang tanong sa atin ngayon, paano kaya ngayon sa kalagayan natin ngayon na kuminsan ang mga tao ay nakakalimot na rin. Nakakalimot kalimot ng kanila, kanilang relasyon sa Diyos at ang inaatupag na lang palagi ay pansarili. Wala nang kaligayahan. Kung biglang pumasok sa isip ko yung nangyari sa U S na pagkatupok ng apoy ng isang malaking komunidad, na kuminsan ito ay naglalarawan ng sobra ng materialismo ng mga tao at ang iniisip na lang ay karangalan, at dumadating pa sa punto na nilalait pa ang Diyos o nilalait ang mga namumuno ng simbahan at pinagtatawanan. Sana'y hindi dumating sa ganitong pagkakataon na si Yahweh na ating Ama ay magalit muli dahil sa kasamaan ng tao.
Kaya ito ay isang call to action muli sa atin na paano natin aayusin ang ating buhay upang tayo ay magbalik loob sa Diyos at maging kasama ng ating Panginoon na hindi na tayo padadanasin ng paglipol, kundi panibagong buhay at pag-asa. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.